Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Hello, hello! So magla-live tayo for practice sa new moon na gagawin natin, okay? Tatry namin na bibigyan kayo ng link sa Viber ng mga, wait lang, ng Zoom natin. Itatry namin. Marami naman pong nag-message sa ano, very good ano. So, pero hindi ko po alam kung makakasama kayo lahat sa Viber natin, ay sa Zoom. Okay? Siyempre yung iba may trabaho. Dito po yung practice ng ating journal. Isisend nyo po dyan. Mamaya na po. Okay? Mamaya na po, 8 p.m. or 9 p.m. po ako magsisimula. Okay? Magsisend po tayo ng link. Tapos, tatry ko po kasi sa ano, or pwede rin naman during, pero hindi ko ipapakita yung ano natin. Tatawagin ko lang sa YouTube na sumali na sa Viber kasi meron tayong privately na Zoom meeting para ay maano ko, ma-check ko kung tama yung mga journal ninyo. Okay? So, yan ang Viber ko para sa journal. Inuulit ko, para sa journal lang po yan. Pag nag-message kayo sa Messenger, automatic po ibablock kayo kung wala sa topic. Kasi ang journal po ay sa Viber. Naintindihan? Automatic po kayong ibablock kapag nag-message kayo doon sa Messenger na wala sa topic. Kasi yung Messenger po namin ay para sa mga magpapareading at yung magpapaspell na tutulungan namin. Ano ba ito? Ay, hindi nila nalagyan. Nakakalimutan ng admin kung ano. Kasi sobrang ano po talaga kami. Busy. Okay, naintindihan ko naman sila. Yan. So, ito po yung ano ko. Bawal kayong mag-message sa text, call, anything. Messenger only. Message niyo po ako sa Messenger. Yan po ang aking Facebook account. Saan na ba si profile? Okay. Yan po yung aking profile. Ano ba yan? Yan. Okay. So, February 4 po yan. Hindi po kayo maliligaw. Imposible naman po. I-stalk nyo din. Yan. May mga Facebook akong iba, pero para sa ibang business po yun. Okay? Ito po si Miley Tarot. Ito po talaga yung hawak ko. Ano yun? Oh, hawakan mo. Okay? So, yan. Checking energies tayo.
Yeah, baka akala ng lahat hindi ako bumibili ng cards kasi hindi ako nagpapalit-palit <laughs> ng cards kasi kung saan ako drawn, doon lang ako nagpapa, ano, 'di ba? Ganun kasi ako eh. Kapag mahal ko yung cards, kahit bago pa yan, siya pa rin ang bibilhin ko. Yung iba kasi, 'di ba, marami silang ano, pero ako hindi. Kung ano yung gusto ko, doon talaga ako. Kasi ibig sabihin, yun ang connected at drawn ka doon sa cards na yon. Okay? Yeah, meron po yan. Tingnan nyo. Tingnan nyo, ha. Ganun po talaga ako. Hindi ko alam, pero talaga, alam nyo may mga Virgo, ano kami, stick to one kami. Yes. Yan. O, ito yung luma ko. Ipapakita ko sa inyo, ha. Tingnan nyo. O. O, halos pareho. Diba? Ibang model lang siya, pero isa lang po yan. Isa lang po, pareho. Yan. Wala, ganun talaga. <laughs> Hindi ko alam bakit. Pero basta ang alam ko yung Virgo ay stick to one kami sa mga gusto namin. So, bukod na sa drone ako dito sa cards na to, yung mga bago yan. Akala nila hindi ako, meron kasi nag-message sa akin. Bakit to yung ibang tarot reader, maraming cards? Eh sila yun, iba naman ako. Huwag nyo naman akong i-ano sa iba. Diba? Akala nila hindi ako bumibili ng cards. Oh, ayan, pinakita ko po sa inyo ha. Ayan. Hindi ko naman kasi pinapakita kapag binubuksan ko. Eto, oh, eto naman. Meron naman ako maliit nito. Oh, baka hindi naman kayo maniwala. <laughs> Oh, ayan. Oh, kanina kakabukas ko lang to. Oh, ito naman yung isa. Oh, di ba? Ah. Pero iisa lang yan sila. <laughs> Opo, ganun kami. Ganun po talaga kami. Sobrang loyal namin. Oh. Oh, see? <laughs> Oh, drone kasi ako dyan. Kaya love-love ko yung mga yan. Hindi ko pwedeng i-let go yan. So, checking energies tayo sa inyong mga person. Tingnan natin kung ano yung energies niya. Four of Cups. Six of Cups. Page of Wands. Okay. So, may nasisense ako dito na parang may taong nagkakagusto sa kanya. Okay? So, even binibigay mo lahat, Even binibigay mo lahat, alam ko naman na siguro yung iba sa inyo talagang grabe kayo magmahal. Binibigay nyo talaga lahat. Kumbaga, para kang babaeng bakla. Kasi pag salitang bakla, grabe sila magmahal. Talagang kahit pagkatao nila, yung iba yung bakla magmahal eh. Bihira ako makakita ng baklang kuripot. Diba? Sa ano nila, sa jowa nila. Siguro sa ibang bagay, pero tinitipid nilang sarili nila para makabigay doon sa person nila. Okay? Kaya nga sabi namin, para kang baklang magmahal. Okay? Four of Cups, so ibig sabihin, binibigay mo na lahat and yet, but something parang meron siyang, hindi siya nagiging kontento, parang hindi siya parang ano, parang masyadong malayo yung iniisip niya, malayo yung gusto niya. Nandyan na lahat eh. Ay, ayan o, ayan yung mga prosperity, abundance na nandyan sa kanya. And meron ditong ano, so meron someone na offering din na, or binibigay mo, parang inaayawan niya. Or parang nagkukunwari lang siguro to, parang papansin or so on. Yun, parang ganun. Feeling na parang binigay mo na lahat, bakit nagkulang pa? May mga ganon, yon. So, ang pangit lang kasi is Two of Pentacles and Six of Cups. May nasisense ako dito na parang, bakit kailangan niyang maghanap or tumingin sa iba yung mga kalungkutan na past. Nakatingin pa siya sa past eh. Some of you, yung person ninyo ay na-stuck sa past. Okay? Parang hindi siya makalaya-laya dahil doon. In pain, hindi siya makamove on. Some of you, alam ko yung may nasisense ako dito, parang ano, parang meron kayong idea na yung person ninyo ay parang, yung person ninyo, parang hindi siya nakamove on sa past niya. I think may idea kayo. Okay? Ayan. So, siguro, connections by real estate, lupa, bahay, engineer, architect ba yan? Or business. Yan. Parang meron siyang inaantay na collaborations, maaaring makatulong sa kanya. Yan. So, I think magsasucess kung ano man yan. Kung ano yung plano niya. Okay? And meron din ako nakikita, baka may pupuntahan siyang party. May lakad. I think itong travel, may travel din po ako nakita. Maaring mag-travel ito. So, Three of Swords. Sabi ko na nga eh, hindi siya nakokontento sa kung anong meron siya. Ayan o.
Ayan. Oh, ganun ba? So, meron dito akong nasisense na, sabi ko nga meron hindi siya kontento, oh. Ayan. So, maring itong divert din. Maring energy to na nandoon siya sa third party, ikaw yung iniisip niya. Ayan, oh. Pinaplano niya na paano ka suyuin, paano ka ligawan, saan siya lalapit, sinong lalapitan niya kapag susuyuin ka. Okay? But someone, alam ko for sure, may nag-a-advise sa kanya for sure na anong gagawin mo, ganito, suyuin mo kasi mali ang ginagawa mo. May tao pa rin na parang ang bait. Ang bait, okay? Mabait pa rin. So, blessings. Some of you, yung mga single dyan, o shout out sa mga single dyan, baka may pagkakataon na may makikilala ka na prosperitus na tao na ito, may kakayanan, may, siyempre, yung madatong, or kung hindi po siya madatong, magaling po siyang magtrabaho, mag-business, kumilos, may dignidad, yan. Maring yung tao na yan ang binigay sa'yo ng universe para makatulong sa'yo. Para sa mga single lang po yan, ha? If ito, yung the other side ng energies ng kwentong pinapakita ng cards ninyo. So, ano pa? Ano pa yung energies ng person nila? Please, bigyan niyo po sila ng kasagutan, kaligayahan sa puso nila. So, the Judgment. Meron tayong the Judgment. Queen of Cups. High Priestess. Ala, alam mo, umiiyak talaga siya. Umiiyak siya, oh. Siguro madalas siyang tulala, kaya dito parang kahit anong ibigay mo, parang may something na hindi niya maintindihan sa sarili niya. Pero umiiyak siya, oh. Siguro may tinatago yung person niya sa inyo. Hindi siya nagiging open. Yes, hindi siya nagaganon na nagsasabi ng problema sa'yo. Pero I think kailangan nyo itong ma-find out kung nagsasama kayo. Kung hindi, I just want you to know na malungkot yung person ninyo. Sobrang lungkot. Siguro itong month na to, last year, magkasama pa kayo. Nagfi-feedback sa kanya yung memories. Yan o. Nagfi-feedback sa kanya yung memories. Anong ginagawa nyo? Yan.
So, the High Priestess and Three of Pentacles. Okay? Meron energies dito, maaaring third party ka. Again, hindi po lahat ng third party masama. Okay? So, please don't judge them. Iba na siguro kapag yung third party, hindi nila alam yung position nila. Yung selos sila ng selos. Tandaan yung mga third party, wala kayong karapatang magselos. Pag once na kayo nagselos, eh, wala talaga kayong wala, hindi kayo mabuting third party. Kasi like I said, hindi po lahat ng third party ay masama. Meron pong mabubuting tao. At yun yung mga tao na tanggap nila kung ano yung position nila. Kung ano sila. Okay? So, meron dito parang mas iniisip mo more. Meron ako nasagap dito na nanonood na third party. Okay? So, ano pa? Ano pa yung namimiss niya na rin yung family niya. If ever may anak kayo. Yan. So, ayan. So, ay, ano ba to? Parang ewan naman to siya. Alam mo yung blessings niya, hindi niya nakikita. Ayan oh, magulo siya. Gusto niya mapag-isa. Gusto niyang hanapin yung sarili niya. Yan. Pinoprotect niya yung energies niya. Pinoprotect niya yung mindset niya para wala siyang iisipin, hindi siya magkakaproblema. Yung mga ganon. Yan. So, Queen of Pentacles. Yan yung mga iniisip niya. Okay? So, Two of Swords. Kaya siguro hindi siya may mga disturbing na mga tao sa paligid niya. For sure, meron nakikialam sa mindset na may gumagawa, if ever. Sample lang po to, hindi po lahat na talagang ma-absorb natin yung, hindi naman common na pag lumabas ng na-spell, na-spell na kaagad. Iba pa rin yung magpa-reading po talaga kayo. So, Two of Swords, may nakikita ako dito. Bulag ka din. Bulag na bulag ka. Kasi ang dami ng nagawang red flag sa'yo ng person mo. Hindi mo nakikita. Nandiyan ka pa rin sa kanya. So, alam niya. Alam niya na kahit anong gawin mo, kahit anong gawin niya, tinatanggap mo siya ng buo. Grabe ka. Grabe ka magmahal, mga madam or bossing, kung lalaki ka. Alam niya kasi na parang talagang hindi, nandiyan ka lang lagi. Yun yung parang ano, parang yun yung nakikita niya sa'yo. Okay?
Ah, ayan. Ayan, oh, may nagbayad sa kanya. May nanira talaga. Yes. Hay, nako! Ayokong lumabas yung mga ganyan na yan. Anyway, nagsisik siya ng help, tulong sa'yo. If ever gusto mong tulungan, tulungan mo. Pero kung hindi, wag na lang. Kung ayaw nyo. Diba? Ganun lang po yun. Wag natin pilitin kung ayaw. So, ano pa yung blessings na, uy, lumipad. Okay, and, oh, the Tower and the Temperance and the Devil. Okay. Ayan, oh. Oh. Parang ano, meron siyang bad habit. Yes, maniac. Yan. Or sex addict. Kahit siguro hindi siya magana sa'yo, so tinatayon siya sa iba. Mga ganon. Oh, definitely may mga bad na kaibigan to. May mga ganon, may mga nag-a-advise-advise sa kanya. Ay, dito tayo, gawin natin to. Mga ganon. Okay. Grabe naman to. Ayan. So, kailangan niya ng your guidance. Kung gusto mo siyang tulungan, tulungan mo daw siya. Kasi medyo nahihirapan din naman siya. Kung halimbawa, sex addict or narcissist yung person nyo or bipolar, yun. So, kailangan nyo po talaga yan tulungan kung sakali. The Hermit. Ayan. Wow. May nakikita ko dito, The Hermit, King of Pentacles. Medyo minsan parang yung agony niya. Agony ba ang tawag? Ay, hindi pala. Yung ego. Eh, sorry, sorry. Ang agony kasi pain yun, di ba? Most painful, parang gano'n. So, may nakikita ako dito yung parang <clears throat> minsan siguro na naaapakan yung ego niya. Kasi marunong kang dumiskarte. Marunong kang gumalaw. Marunong ka sa lahat ng bagay. Ayan o, mabilis kang makabangon. Yan. Eh, samantala siya, stuck siya sa past, anxiety, stress, or depression, or meron talaga siyang addictions.
Hindi naman yung parang porket na gano'n na. Basta anything na addictions, makapasok dito. Okay? So, kayo lang nakakaalam kung ano yung addictions ng person ninyo. Okay? So, checking energies tayo. Sa inyo naman, kamusta kayo? Tingnan natin yung kayo. Tingnan natin yung kamusta yung person, ay yung ano nyo, yung energies nyo ngayon. By the way, mag-zoom na tayo. Bibigyan ko kayo ng link kung makakapag-zoom tayo, kung makakasali kayo. Okay, The Fool. Oh, yan yung energies mo ngayon. Oh, magkakaroon ng pag-uusap, gagawa ka ng paraan. I think kailangan mo gumawa ng paraan. Tulungan mo itong tao na ito. Okay? Tulungan mo kung gusto mong tulungan. Ayan, oh. Oy. Anyway, meron ka daw, meron kang parang may naiinis dito sa'yo. Baka may naiinggit lang sa'yo kasi talagang magaling ka. Magaling ka talaga, as in super. Diba? Baka, halimbawa, marunong kang umano ng client, yan, may mga naiinggit sa paligid mo. Oh, diba? So, yung boss mo, gustong-gusto ka. Oh, diba? Yan, may mga naiinggit sa paligid mo. Yan. Parang yung iba gusto kang tanggalin or umalis. May mga sinasabi silang kwento na hindi, parang may mga dagdag. Okay? So, the other side naman ng energies ng cards ninyo ay may nasisense ako. Some of you ay makakapag-ipon-ipon ng pera. Okay? Makakapag-ipon-ipon ng pera dito. Okay. Okay, may nakikita tayo dito ng Six of Pentacles. And, wow! Makukuha mo daw kung ano to. Oh my God! Napaka-bless mo ngayon. Yes! Wow! Claim this reading. Comment kayo doon. I-claim niyo yung positive all reading na lumabas dito. Huwag kayong mag-comment na, ayoko na dyan, ma'am. Iniwan ko na yan. <laughs> Eh, makukuha ko yan. Makakasama yan sa spell. Kasi lahat ng prayer na comment nyo doon, yung mga na manifestations niya, I claim this reading. Manifestations yun eh. Sinasama ko yun sa rituals ko. So, kung maka-comment kayo doon na, ay, ayoko na sa kanya, bahala siya dyan. <laughs> Baka masama yun. Siyempre kami magpiprint lang kami. Hindi na kami nag-check talagang Diretso ng trabaho namin. So, comment nyo yung pangalan nyo, kahit nickname, basta nandoon yung locations ninyo. Okay na yun. Okay? So, ano pa yung energies mo ngayon? Tingnan natin. Kamusta ka ngayon? Uy, grabe oh. Oh, yung mga single dyan, meron gustong makipag-usap sa'yo, makipag-date ka daw. Tuloy mo yan. So, yung mga ano naman, yung mga okay naman, meron ako nakikita dito na parang makikipag-ayos sa'yo. Ayan. Oh, yun lang. Merong humahadlang. May humahadlang, lalaki to. Lalaki yung if ever baka manggagamot niya, if ever ganon. Ayan. Dalawa na yung manggagamot na napuntahan nito. Gustong-gusto niyang bumalik sa'yo. Gustong-gusto niya humingi ng tawad sa'yo. Gustong-gusto niya makipagbalikan sa'yo. Kaso nahaharangan siya. Ayan, nahaharangan siya. Ayan. So, yung mga mahilig maglasing dyan, talagang naglalasing siya. Ayan, yan yung energies ng person mo. Pero sa financial, talagang okay na okay ka. Yun lang, kung gusto niyo matulungan yung person ninyo, go. And maring blinak ka niya, nagsisi siya. <laughs> Yung mga na-block dyan or ikaw ang nang-block, may pagsisisi kayo, ano? Oh, kung blinak naman kayo ng person ninyo, nagsisisi yan. Medyo ego lang talaga eh. Yung fried chicken talaga, mahirap, makrunchy yun. <laughs> Okay, so try to open the conversations. Try it. Okay? Try nyo talaga. And new moon na, okay? So please, huwag kayong gumawa ng nakakabwisit. Okay? Ingat kayo. Maraming salamat. And so, magti-try ko magla-live ngayon o mamaya. Titingnan ko, don't worry. Oh, so, eto po yung aking Facebook account. Sa mga magpapareading lang po ito or magpapatulong. Messenger only. Messenger. Bawal mag-text, bawal tumawag. Messenger only. Pag naman sa ano nyo, sa journal ninyo, ito po. Ayan, may mga nagme-message. Marami po talaga. Ayan. Dito po ang Viber ko. Viber. Viber. Okay, maraming salamat. Ingat kayo. Bye-bye.